Mm, go. Okay na?
Yun na.
Sulod na dito?
So, good morning mga boss. So, dito lang po ako sa aking uh, alagang inahin na parang ayaw muna niya magpadede ng kanyang mga anak, ano? Medyo namamaga po yung kanyang dede. So, ayun mga boss, uh, ito po yung gagawin ko. Pitusal, ayan. So, mag-inject ako ng uh, ito, mga kulang-kulang na ito, mga one, uh, two hundred po mga boss, ano. Kasi ano, medyo kawawa lang po yung ating mga biik na ayaw niya padidihin muna. So magbigay tayo ng oxytocin pitusal mga boss. Yung oxytocin pitusal mga boss ay ito po ay ginagamit para sa uh, milk let down. Ayan, milk let down or pwede rin itong pang ano, uh, pang labas sa lahat ng mga nasa loob ng kanyang tiyan. Ayan. So bali ito mga boss, uh, nakalagay dito one milliliter, no? Pero ginagawa ko lang po itong two milliliters para ma-force po natin lumabas yung kanyang uh, gatas. Kasi kawawa naman yung biik, kanina pa yan hindi pa nakadidi. So two milliliters ang ibibigay ko dito mga boss, no? So so direct to the laman ito mga boss. So dito ko lang uh, i-inject sa kanyang ano, paa. Kasi medyo ano na siya, nagagalit na siya doon niya, tapos nakakrate pa ito. Yan, baka madali pa yung kamay natin. Ayan. Ano lang po kadali yung ating pag-inject mga boss. Uh, gamit ko po mga boss ay fiber syringe at saka yung ating karayom ay gauge eighteen po. Ah, eighteen ba? Ayan. So bali sixteen gauge pala itong aking gamit na karayom mga boss para quick quick po yung pag ano natin. Ayan. So mag milk let down na po yan, mag-force na po yung mag milk down kasi two milliliters po yung binigay natin. Ayan.
Mm. Go.
So karon guys, putol ta og kuan, ah uh, maputol ta og kanang ngipon. Ayan. Puputulan natin ng ngipin kasi para hindi masaktan yung inahin. Ah. Ayan. So, pangputol ang pusod guys.
Yan. Babalik na sad. Ah. Mana? Mana?